Akala mo talaga mayaman, subukan mong kumain ng street foods kung kaya mo. <laughs> Bakit ka naman nagagalit, kuya? Anong street foods ba yun? Yung ba yung parang mga orange-orange, yung mga kwek-kwek? <laughs> Eto na. <laughs> Eto na ate yung mga street foods na nire-request ninyo. Hindi ko alam kung ano-ano ba tong mga to. <laughs> Meron dito, ito, yung itlog ng pugo. Ayan, kwek-kwek ata tawag dito. Tapos meron din yung malaki. <laughs> Ito, yung malaking egg na orange. Tapos meron din yung calamares. Calamares. Calamares siya na malaki. Tapos itong isaw. Isaw na naman. Natikman ko na ito nung nakaraan. Hindi siya. Ah! Tapos, merong fried chicken skin. Kinakain ba ito? Balat, balat ng manok. Tapos, itong mga, ano to, parang mga vegetables daw to sa loob. Pero hindi ko alam kung ano ba yung laman nitong mga vegetables. Tapos, ate, sisiw na. Sisiw. Tatlo, tatlo, anim. Ano tayo? Anim, ate. Anim na nga. Sisiw. Madami-dami to. Alcohol! Ah! Oh, sige. Okay. Tubig. Ah. Umpisa natin sa chicken skin. Paano ko? Tinidor. Tinidor. La. Ate. Ay. Ay. Tinidor, chicken skin. Sabi nila, itong ganito daw, sinasawsaw daw sila sa suka. So, sa suka ko siya isasawsaw. Chicken skin. Ang chicken.
Para siyang mga chichirya. Oh. <laughs> Susubukan ko naman dun sa matamis kung pwede ba siya. Okay. Hindi masyadong masama. Okay na din. <laughs> Oh my gosh, ate, ito naman yung nakikita ko lagi sa TikTok. Yung parang kwek-kwek daw, itong quail eggs. Quail eggs. Ah. Okay. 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 Okay siya. Tapos itong kwek-kwek naman na malaki. Ito kwek-kwek. Sabi nila penoy daw to, pero di pa kasi ako nakakakain ng penoy. Ngayon pa lang. Ah! Nalaglag. Ah. Ito. Para di siyang normal na egg. Yung penoy. So, feeling ko okay naman siya. Hindi naman siya maano. May lasa siya. Hindi siya, parang hindi siya normal na egg. Pero, hindi masama. <laughs> Hindi masama. Nakakadalawa na ako, ate. Ang dami ba? Subukan na natin tong vegetables, eme. Vegetables daw tong isa, ayan. Ito. Ito. Ah. Wala namang... Ah. Wala naman siya. Vegetables, so... Okay. Ah, ate. Ah, ah. Oh my God. Ah. Calamares naman.
Ah! Ay, hindi ko calamares. Ah. Oh, ay, hindi siya. Yung squid. Ito. Itong squid lang yung kakainin ko dito kasi ito lang siya. Ayoko na. Ito na yung isaw. Natikman ko na ito na nakaraan. Nakatikim na ako ng isaw na barbecue. <laughs> Intestine. Yung mga... Pero hindi ko siya nakain. Oh my God. Wala nang suka. Natapon. Natapon na yung suka. Isaw! Isaw! I cannot. I cannot. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya kainin yung isaw, ate. Patawarin niyo na ako sa isaw. Ito na. Last huling street food. Ina! Ito talaga. Hindi ko ah! Ching! Oh! Ay, God! Ate, ate, wait. Ate, yung feet. Yung feet, no? Yung pa, nung maliit na manok. Paano ko to? Aray ko! Bakit nyo ginagawa? Na? Huh. Ah. Ala. Tay pa. Ah. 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 Ah.
Ah. Oh. Yung ulo. Ah. Yung... Ah. Ate, hindi ko kaya. Na, pasensya na. Yun lang po yung kaya kong kainin sa street foods.